Hello! Kasama mo ang serbisyo ng pagsusuri System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Susuriin namin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan ng mas malapit. Ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon na SBC Medical Group Holdings Inc., ticker SBC. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula Mayo 20, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya SBC Medical Group Holdings Inc. nabibilang sa subkategory. Treatment, 54 na kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri na napakarepresenta. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-aralan, 7 sa 1 0 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 2.5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa 7-point rating para sa kumpanya, SBC Medical Group Holdings Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya, SBC Medical Group Holdings Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock SBC Medical Group Holdings Inc. nagpakita ng dynamics na minus 77%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 18.8%. Market capitalization ng organisasyon na SBC Medical Group Holdings Inc. nagkakahalaga ng US$0.35 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 271 bilyong dolyar. Larissa Medical Group Holdings Inc. nagkakahalaga ng 0.13% at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US$0.22 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 67 bilyong dolyar. Larissa Medical Group Holdings Inc. umabot sa 0.326%. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Larissa Medical Group Holdings Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 0.13%.
Ang book value ay 0.326%. Ito ay 151% na higit pa sa market value share. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga utang na US$0.013 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 5.9% ng equity ng kumpanya. Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay 11.6. Ang average sa subkategory ay 23.8 na 51% mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$30 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$63 milyon. 107.6% na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 2.4. Ang average sa subkategory ay 1.2, ito ay 100% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$140 milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$220 milyon. At ito ay 57% higit kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang bilang ng mga benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ng benta ay 21.1% na may average para sa subkategory na 5.1%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 15.9%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.083%. Ito ay 57% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $409,000. Habang sa subkategory ay mayroong $260,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 57.3%.
Pagtatasa ng dami ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay 35.3 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US dollars 10, 9,000. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 224%. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat individual na empleyado ay US dollars 168,000 sa subkategory na $213,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 27%. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bilang ng maikling pagbabahagi ay 1.7% kumpara sa average para sa subkategory na 3.1%. Ito ang maikling squeeze estimate. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 48% para sa kumpanya SBC Medical Group Holdings Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay 67%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 3.42. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 10 oras 1 minuto. Ang aktwal na presyo at consensus forecast dynamics ay humigit kumulang 193%. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit sa lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri Davila Medical Group Holdings Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa US dollars 3.41. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 4.3. Ang stop loss ay nakatakda sa 2.52.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Hunyo 19, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, GLA, ay isang balancing order na ibenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o na-publish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.